Una sa lahat, nais ko pong batiin ang lahat ng magandang umaga sa mga magtatapos na mga bata ngayon, sa mga magulang, kaibigan, sa mga guro at sa iba pang panauhin na nandirito, isang magandang araw po sa lahat. Nagsimula po akong mangarap sa paaralan na ito way back 2005 at sa pagbabalik ko po dito pagkatapos ng 18 or 18 years, hindi ko na po sa tataguin. Isang malaking karangalan po na mapili at maging tagapagsalita o guest speaker sa taunang Moving Up Ceremony. Noong bata po ako, katulad po ako ng mga magtatapos ngayon ng mga bata, ako rin po ay nakaupo sa sulok at inisip na balang araw magsasalita din ako sa unahan. Pagkatapos ng magdadalawang dekada, natupad iyon at iyon ang maging guest speaker sa paaralan na kung saan ako nagtapos. Alam ko po, hindi lahat nakakakilala sa akin. Hayaan niyo po na magpakilala po ako at ikwento sa maikling paraan ng pagsisimula ko na maaaring maging inspirasyon din po sa mga bata, mga magulang at lahat ng nandirito. Sa totoo lang po, nung ako'y sinabihan na formal na inimbitahan para maging guest speaker, hindi po ako makapaniwala. Sabi ko, ano na bang mga na-achieve ko doon? <laughs> Dahil pinangarap ko po ito at mahal ko ang paaralan na ito. Noong araw po na naimbitahan po ako, inabot po sa akin ni Mama yung ID ko after 19, 18 years. Ngayon niya lang inabot sa akin yung ID ko. Ito po yung ID ko nung kinder ako. <laughs> Ngayon ko lang na po siya nakita. And dala ko rin po yung kauna-unahang certificate na natanggap ko, which is yung nag-kinder po ako dito diploma. Inaalagaan ko po siya, nasa ano talaga to. And of course po, hindi ako makakalimot bilang mahal na mahal kong paaralan na to. Inalagaan ko po yung moving up ceremony namin program na sira-sira na. <laughs> Nakikita niyo po ako. Kahit po ang mga mukha namin dito, sobrang puti na. Napaka-sentimental po kasi akong tao, lalong-lalo sa mga bagay na importante sa akin. And yun po, ako po ay nag-aral at nagtapos sa kinder dito sa Head Start Montessori katulad ng mga bata nandito. Ako po ay morning shift noon from 9:30 a.m. to 12 noon. Kasi tatlong shift po yung may panghapon pa. Nakakatawa man pong pakinggan, pero kung may isang bagay man po na paborito ko sa bawat pagpasok noong bata ako, yun ay ang feeding program o libreng pagkain.
Ang hilig ko po kumain at maglaro noon, katulad din ng mga bata ngayon. Nakakatuwa pong isipin na isa sa mga magtatapos dito ay pamangkin ko, anak ng pinsan ko, nandyan. And ako po ay nag-aral ng elementarya sa mababang paaralan ng Milaor, Milaor Central School. Ako po ay simpleng estudyante. Nagsimula po akong hindi matalino o magaling. Maraming hindi nakakaalam, grade 1 po ako. Nagmula po ako sa lower class. Hindi section B, hindi rin section C, kundi section D. Noong araw, pag sinabing galing sa lower class, ang tingin ng mga tao, bobo, mahina ang utak, pasaway, at hindi magaling. Kaya nagpursige at nagtiyaga po ako ng bata ko at ang pinaka-goal ko po noon ay pinakasimple lang, magka-medal po kahit isa. Kahit po nasa lower class ako, naniniwala po ako sa sarili ko na magaling ako. Kaya nagtiyaga po ako kahit gabi at gagawa ng assignment. Mahirap po dahil wala po kami kuryente sa bahay noon. Natuto po ako na may gasera sa katabi. Nairaos ko sa ilang taon na gano'n ang sitwasyon ko. So grade 1 po, kahit lower class with honors po ako. Kaya nakatanggap po ako noon ng ribbon and certificates. Yun po ang naging daan para maging parte ako ng star class or Section A sa pagtungtong ng grade 2 hanggang senior high school. Nagtapos po ako ng grade 2 with honors ulit. With ribbon and certificate ulit. Pero di po ako lubos na masaya nung araw kasi nga po, di ba, gusto ko po medal. <laughs> Grade 3, aaminin ko po, medyo nagbulakbol po ako noon, katulad ng mga normal na bata. Napabarkada, nahilig maglaro. Kaya po hindi po ako nagka-honors ng grade 3. Pero may special award kasi palakaibigan po ako noon. Kaya Most Cooperative Award. <laughs> Sa pagtungtong ko po ng grade 4, doon po mas lumalim yung kagustuhan ko na magkamedalya. Madalas po kasi kapag pasok ka sa top 5, first honors to fifth honors, automatic may medal yan sa recognition. Kaya binawasan ko maglaro, nag-aral ng mabuti, dahil sabi ko sa sarili ko noon, makapasok lang ako sa top 5, for sure may medal na ako. Ginawa ko lahat na dapat gawin at magpakabait dahil malikot po talaga ako nung bata ako. Alam niya ni Mama. Ang saya-saya ko po noon kasi ako po ay fourth honors. Pero nung the day after the recognition day, biglang nag-announce na magkakamedal lang daw po ay first honor to third honors. So, ribbon and certificates na naman po. Kaya nung grade 5, sabi ko, dapat makapasok na ako sa top 3 para magka-medal na ako. From fourth honors, kakayanin ko na to. Kaya mas dinoble ko po yung pagtsatsaga noon, pagpasok ng umaga. Hindi po ako noon sumasakay ng padyak kasi mahal po yun. Baon ko 10 pesos lang. So, kailangan maglakad. Pagpasa ng projects on time, pag-review para mataas ang score sa quizzes and exams. Yung focus ko talaga noon makapasok sa final 3. Di ko namalayan, mas gumanda yung performance ko. Ako po ay second honors.
Pero nung the day after recognition day na naman po, may bagong announcement na naman si ma'am, si sir. Yung first honor lang ang may medal. Sayang na naman. Yung feeling na parang pinagkakaitan sa iyo yung isang bagay na gusto mo. Yung ribbon and certificates, malaking bagay na po yun. Pero aminin po natin, lalo na sa mga bata, iba talaga ang medalya pag sinasabit sa'yo. Di ba po? Nung grade 6 po na po ako, kahit pinanghinaan na po ako ng konti, at pinagsabay ko na po yung competition sa labas, nagtapos po ako ng 5th honorable mention at inawardan bilang contestant of the year. So doon, nagka-medal na po ako. Sobrang saya ko po noon kahit di ako naging valedictorian o salutatorian kasi po ang gusto ko talaga noon, magka-medal lang po talaga. And fast forward, nag-aral po ako ng sekundarya sa mataas na paaralan ng Milaor, sa Milaor National High School. Nung nag-high school naman po ako, medyo tinaasan ko naman po ng konti yung pangarap ko. Gusto ko po, pag-graduate ko ng junior high school, makapag-speech ako sa unahan. Kahit anong ano po ako, honors, basta makapag-speech po ako. Kaya triple po yung pagtsatsaga at pagpupursige ko noon. Grade 7, ako po ay naging first honors. Grade 8, naging second honors. Grade 9, naging fourth honors. Medyo naging challenging po yung high school ko kasi aside sa academics, ako po ay band leader, senior crew leader sa Boy Scout, editor-in-chief sa journalism, and SSG Vice President ng Student Council sa buong school. Pero dahil may goal tayo na makapag-speech sa Moving Up ng junior high school, grade 10, sa pagtsatsaga at pagpupursige po, ay nakapagtapos po ako ng second honors or salutatorian. Kaya natupad po yung goal ko na makapag-speech sa Moving Up ceremony. Tungtong ng senior high school, mas nilevel up ko po yung dream ko naman, makapag-aral ng private school. Di ba po? Napaka-ambisyoso. <laughs> Kaya naghanap po ako noon ng scholarship at inabil na rin yung voucher ng DepEd. Kaya natupad po yung pangarap ko. Ako po ay nakapag-aral at nagtapos ng senior high school, taking the strand of Accountancy, Business and Management or ABM with honors sa University of Nueva Cáceres. Pagpasok sa college, mas tinaasan ko po yung goal ko. Sa sitwasyon ko po ng aking papa na jeepney driver for 30 years, at si mama po naman ay labandera paminsan-minsan, sabi ko po nun sa mga magulang ko, mag-aaral at magtatapos ako, mapa, ng college na hindi ako hihingi sa inyo ng pang-tuition. Ang pinili ko pong kurso ay isa sa pinakamahal na kurso at pinakamahal na eskwela dito sa Bicol. Kaya naghanap po ako ng iba't ibang scholarships at ako po ay nakapasa sa mabuting palad. Ako po ay naging CHED Scholar, Provincial Scholar, at kung ano-ano pa na pwede kong i-avail para lang po matustusan yung college ko. Naging student assistant din po ako Para may allowance din po ako sa school projects at iba pang gastusin sa school. Sa loob ng 3 taon ng akademya, ako ay nagtapos sa kursong Bachelor of Marine Transportation sa Mariners Polytechnic College Foundation. At ngayon ay patuloy na nagpupursige po at inaasikaso yung mga documents para makapagsampa na po ako ng barko at papunta na po ako ng Manila next month. And una, sa mga bata po na magtatapos ngayon, congratulations! Dahil ito ang simula ng mahakbang lakbayin nyo patungo sa pangarap nyo. Sa bawat pagpasok nyo sa school, sa paggawa ng mga assignment at modules, sa pagiging mabuting estudyante, lalo na sa mga guro, very good kayong lahat dyan. Palakpakan po natin ang mga bata. Pangalawa, sa mga magulang po, congratulations po sa inyong lahat. Alam ko po na hindi madaling magpaaral ng bata, ngunit nandyan po kayo para suportahan sila at kulayan ang mga pangarap ng mga batang to. Kaya kung medyo nahirapan po yung mga bata ngayon na magbasa, magsulat, o kahit magkulay, patuloy niyo lang pong suportahan sila. Sa kwento ko nga po kanina, nagsimula po akong mahina at walang alam. Galing pa nga po ako sa lower class. Pero sa suporta at pagmamahal po ng mga magulang ko at pagpapasensya, nakapagtapos at nandito po ako nagsasalita sa inyong harapan. Malay nyo, isang guro, police, engineer, doctor, architect, mayor, o seaman ang paglaki ng mga anak nyo. Sa bawat sakripisyo at pagmamahal ng ninyo sa mga batang to, na sila makapag-aral, kayo po ang bayani na deserve na palakpakan ng lahat. Kaya mga bata, sa lahat ng mga nandirito, bigyan po natin ng malakas na palakpakan ng mga magulang po natin. Maraming salamat po. At syempre sa mga guro na nagsisilbing pangalawang magulang ng mga bata na magtatapos ngayon, kay Ma'am, especially po kay Ma'am Tin na nag-invite po sa akin, and of course sa mga heads po natin, lalo na po sa principal natin na si Ma'am Marcela Isabel M. Cortez. Sa pagmamahal, dedikasyon, suporta at mahabang pasensya na binibigay niyo po sa mga batang to, maraming maraming salamat po. Kahit hindi man po lubos na masabi ng mga bata ang gusto nilang sabihin ngayon, nakatatak na po yan sa isip nila at yung mga pangaral niyo. At balang araw po, katulad ko, babalik sila sa paaralan na to at papasalamatan kayo. Bigyan po natin sila ng malakas na palakpakan ng mga teachers po natin nandito. Kung nung elementary, ang pangarap ko ay magka-medal, nung junior high school ay makapag-speech sa moving up ceremony, nung senior high school, makapag-aral at makapagtapos sa private school. Nung college naman, makapagtapos na hindi humihingi ng pang-tuition sa magulang. Kung ako po ay tatanungin ninyo kung ano ang pangarap ko ngayon, ang pangarap ko po ay tuparin ang pangarap ng mga magulang ko na magkaroon ng sariling bahay at lupa, magandang sasakyan, makapag-travel sa iba't ibang lugar at mabili ang mga gusto nila. Sabi ko nga po kay Mama, "Ma, dai ko maagom na dai ta ka natatawan harong." <laughs> Sa bawat recognitions ko, simula kinder hanggang college, parating si Mama ang kasama ko.
Umakyat ng stage, maglagay ng ribbon, certificates at magsabit ng medalya. Bawat pagtawag ng pangalan ko, ako ang parating pinapalakpakan ng tao. May konting request lang po ako sa inyong harapan. Sa kauna-unahang pagkakataon po, maaari ko po bang hingin ang palakpak nyo, hindi po sa akin, kundi para po sa nagpaaral at naging unang guro ko, ang mama ko. Siya po si Elvera San Juan Labrador. And proud po ako na siya ang mama ko. Maraming maraming salamat po. And of course po kay God na sobra pong naging guide sa akin. Thank you, Lord, for making my dreams come true. Kasi pangarap ko po talaga maging guest speaker. Ang tanging puhunan ko po, tuparin ang mga ambisyon o pangarap ay ang pagpupursige, tiyaga, lakas ng loob, pananampalataya at tiwala sa sarili. At higit doon ay suporta na binibigay sa akin ng mga magulang at pamilya ko. Sa maikling kwento kanina, maging patunay po ito na hindi talaga magiging hadlang ang pinanggalingan mo, magiging kinabukasan mo. Kung nagsimula ka pong mahina, hindi ibig sabihin na lalaki kang mahina. Magiging malakas ka kung pipiliin mo pong magtiwala sa sarili mo. Ako po ay nanggaling sa hirap, pero ako po ay may napakayaman na pangarap. Pangarap hindi lang po sa akin, kundi lalong-lalo na po sa pamilya ko. Kung may isang bagay man po ako na gustong sabihin bago magtapos ang pagsasalita sa inyong harapan, sa lahat ng mga naabot ko sa buhay at mga maaabot pa, ako po si Leo San Juan Labrador, lubos na nagpapasalamat, hinding-hindi makakalimot sa aking pinagmulan at aking lubos na ipinagmamalaki na ako'y laking Montessori. Maraming salamat po.